Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back dito sa channel natin. Ito mga kapitbahay, meron na naman tayong katanungan ng isa natin subscriber, no? Baguhan lang po siya pagdating sa servers. Ayan, nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang basic steps or basic specs ng isang server na pwede niyang gamitin para magkaroon siya ng temporary file server, para magkaroon siya ng sharing, magkaroon siya ng backup dun sa kanyang file, sa kanyang office. Kasi kakatayo lang ng kanilang office, baguhan lang po siya na IT. So nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw yung mga specific na specs ng isang desktop or clone server na pwede niyang gamitin para ma-share yung files na gagamitin ng 20 to 30 to 40 users na pwedeng sabay-sabay na hindi magkakaroon ng problema. Okay, so yan yung isi-share natin sa kanya ngayon. So ito mga kapitbahay, kung hindi ka masyadong marunong sa ganitong server, medyo madugo to. Pero ang suggestion ko po sa kanya is pwede ka namang gumamit ng file sharing gamit yung Windows, which is mag-install ka lang ng Windows dun sa PC or bibili ka ng PC na may naka-install na Windows na license, tapos pwede ka mag-sharing dun. Pwede ka rin naman dun mag group policy management gamit yung kanyang per user para hindi nila makita yung mga naka-share ng mga folder every department. Pero kunyari, gusto mo ng reliable na stable na napakagandang server na hindi nabavirus, hindi na kukurap, pwede po kayo mag-Linux na Ubuntu Samba file server. Yan po yung gamit ko. Ayan, kung hindi nyo napanood, meron akong video niyan kung paano mag-basic install or mag-basic step-by-step mag-install ng isang file server or temporary file server na pwede mong i-share doon sa loob ng office mo para magamit ng 30 to 40 users na hindi nagkakaproblema. Okay, yan, yung tinatanong po niya is pwede nga ba daw yung clone PC lang na nabibili. Okay, pwedeng pwede po yon. As long as na bago yung PC na yon, tapos walang problema, as in, kunwari kakabili mo lang. Kasi pag bumili ka kasi ng actual server, medyo mahal. So, tight pa yung budget nila, kaya nagtatanong po siya sa akin. Kaya let's go. Ituturo ko kayo doon sa temporary file server ko na ginagamit doon sa recording ng aking mga calls, tapos temporary file server ng mga important files or yung backup CCTV server namin na ginagamit para ma-store doon. Ayan. Yan, ginagamit din to kasi ng mga users namin, 30 to 40 users din, almost the same, mga 30. Sabay-sabay sila gumagamit nito, gamit nila yung sharing na to. Nakamap to lahat dun sa PC nila dito sa office namin. Pero since umabot na to ng 5 years, kasi 5 years na rin yung warehouse namin. So ayan, so hanggang ngayon, goods na goods pa rin. Alaga lang sa maintenance pagdating doon sa aking server na yon. Kaya let's go. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung actual mukha nun. Explain ko ng konti para maliwanagan yung tropa nating IT na nagtatanong. Alright, let's go. Akyat tayo sa taas. Na doon kasi siya naka-install. Kaya let's go. Ayan mga kapitbahay. Yan, nandito tayo sa likod ng rack natin. So, ito yun mga kapitbahay, kung nyo mapapansin. Ayan, makita nyo ba? Medyo madilim lang. <laughs> Ayan, ito yung temporary file server ko. Ayan.
Naka Intel Core i5 7th gen po yan. Tapos, yung hard drive ko is dalawang 8 terabyte. Ayan. Kung nyo mapapansin, nasa labas yung isa kasi clone nga lang. Dalawang 8 terabyte, tapos naka M.2 na SSD. Nandun nakalagay yung Linux Ubuntu file server ko na gamit ko na Samba. Tapos, etong dalawa na to, naka RAID 1 po yan. Yan, naka RAID 1 po yan para in case of emergency, kahit masira yung isa, meron pa rin isa. Kaya papalitan mo lang, automatic magre-rebuild po yan. Kaya safe na safe yung files natin. Kasi marami po tayong tinatawag na RAID configuration. Meron tayong RAID 1, RAID 5, RAID 10. So, ang pinakamura na RAID is RAID 1. So, ano ibig sabihin ng RAID 1? So, ang RAID 1 po is nagmi-mirror po sila. Kung ano yung laman nito, yun din yung laman ng isa na yan. Kaya, ayan, kung nyo mapapansin yan, typical desktop yan. Kung nyo mapapansin, ayan o, Intel Core i3 nga lang to, pero 7th gen. Ayan, Intel Core i3. Tapos, yung network po niya nag-iisa lang. Nag-iisa lang po yan. Ayan o. Pero naka-gigabit na po yan. Tapos nakalagay ron sa gigabit na switch ko. Tapos dinidistribute ko po yan dito sa buong network ko. Ina-access nila yan. Nakamap. Tapos, yan, kung nyo mapapansin, meron akong bagong dalawang Seagate na 8 tera. Ayan, 8 tera po yan. Backup ko po yan. Kasi para dun dyan sa pinakamalaki naming Dawa file server namin. So ito, ang nagre-record dito is accounting at saka yung CFS namin. Ayan, temporary file server po yan. Ayan, tapos dyan din nagre-record yung aming voice. Ayan. Tapos ano pa ba? Yung CCTV. Minsan dyan namin nilalagay bago namin ipasa sa kabila. Ayan, temporary file server is Intel Core i3 na 7th gen. Tapos 4 gig na RAM, typical na desktop binili namin para magamit namin. Tapos naka M.2 na 240 SSD gig. Tapos meron siyang dalawang 8 terabyte na hard drive na naka RAID 1. Ayan. So, naka Linux po yan. Linux Samba file server. Tapos may mga restriction po ako dyan para hindi makita ng per department. Okay na okay po yan. Sobrang tagal na po niyan. Ang ginagawa ko lang na maintenance dyan is, yan, bawal mag-alikabok sa CPU fan, tapos nakatutok yung aircon. Yan, para hindi uminit. So, 5 years in service, goods na goods pa rin, malinis pa rin kasi mini-maintenance. Yan. So, next maintenance ko niyan siguro mga next month pa. Yan. So, goods na goods po yan. As long as na naka-gigabit. Yan. Kung heavy file server or heavy file sharing kayo, like for example, image, video, pwede po ninyo dagdagan to.
Pwede po nyo dagdagan yan, gagawin yung dalawa, bili lang kayo ng isang PCI na gigabit, tapos i-team lang po niyan, teaming, parang i-aggregate lang, pagsamahin nyo yung dalawa para hindi lang 1 gig, para 2 gig, para smooth ang takbo ng data mo para walang congestion. Yan. Pero kung file sharing lang din naman kayo, like Excel, Word, pictures, pwedeng pwede na po yan. Alright? Hindi naman mauubos yung 1 gig. Yan, tapos, kunwari, naka-teaming ka, dalawang NIC na tag 2 gig, or gusto mo, bili ka ng mas mahaling NIC na 4 gig, pagsamahin mo lahat yon, tapos i-aggregate mo din dito sa switch mo, sa core switch mo, para astig ang bigayan ng data transfer mo para hindi ka magka-problema. Alright? So, yan. So, yan lang po yung ating pinaka basic specs ng file server natin. Simple desktop na binili, Intel Core i3 7th Gen, tapos 4 gig na RAM, tapos dalawang 8 terabyte, isang SSD na 240, goods ka na po dyan, solid ka na dyan. Alright? Kailangan bilhin mo yung mga madali mang hindi branded or yung mga clone PC lang din para kunwari, in case na masira yung motherboard mo, madali lang magpalit. Alright? So, marami nabibili. Alright? So, ayan. So, maraming salamat. God bless. Sana natulungan ko yung tropa nating IT kung ano nga ba ang pinaka-basic yan. Pwedeng pwede na po yan sa inyo. Kunwari, meron kayong pera, bili kayo ng mga ganito, malalaking file server talaga, kung nyo mapapansin. Ayan o, yung malalaking file server namin. Bali, 8 po yung hard drive niyan. So, 36 terabyte yan. Ito din, 36 terabyte din yan. Yan. So, ganon. Para astig, para solid. Tapos, kung nyo mapapansin, yan, dalawa po yung NIC niyan, dalawa. Naka-teaming po yan. So, bali, 2 gig po siya. Yan, tapos naka-aggregate po siya dyan sa core switch namin para solid yung bato ng file ng CCTV. Alright. So, maraming salamat. God bless and peace. Sana mayroon kayong natutunan. Sana mayroon akong natulong dun sa tropa nating IT. Let's go!